Alam niyo mga kababayan, ito tandaan ninyo ha. Pagka na-impeach si Sara, hindi kawalan para kay Sara yung kanyang posisyon na yan bilang Vice President. Pero malaking kawalan sa taong bayan pagka si Sara ay na-impeach. Kasi hindi na siya makakatakbo sa 2028. So yung inaasahan natin na kanyang style of leadership, hindi na natin mararamdaman yan kasi wala tayong makitang alternative na pwedeng pumalit sa style niya. Kasi sa lalim ng problema ng Pilipinas, hindi ito kaya ng mga mahinhin na tao. Hindi ito kaya. Hindi ito kaya ng mga mabait. Hindi ito kaya noong yung magaling magsalita. Ang problema ng Pilipinas napakalalim. Kasi ang ugat po ng problema ng Pilipinas ay nandyan mismo sa gobyerno. So paano ma-address? Ma-address lang po yan pagka mayroong uupo na mayroong tapang, mayroong paninindigan, mayroong political will, at mayroong vision. Sige nga, makita nyo ba yan sa ibang kandidato? La. Kaya, kung ma-impeach si Sara, hindi niya kawalan, kawalan ng taong bayan.